Paano ko nga ba na-survive yung alaga kong dog sa pagkakaroon ng blood parasite? Kung makikita nyo sa video, iika-ika na siya, bigla na lang siyang nagkaganyan. Halos hindi na siya makalakad. Yan yung mga unang symptoms na nakita ko sa kanya ng first day. Pero so far, kumakain pa naman siya at umiinom siya ng tubig, yun nga lang, talagang parang na, bigla na lang siyang nalumpo. Siyempre, ang nanay, for the first aid muna tayo, binigyan ko muna siya ng activated charcoal, nilagay ko sa food niya, and sabi ko, goods pa naman, kumakain pa siya, umiinom pa siya ng tubig. And the first day, second day, okay pa siya. The third day, sobrang taas na ng lagnat niya. Kung makikita niyo sa video, pinupunasan ko yung mukha niya, yung buong katawan niya, yung tenga niya, yung mga paws niya, yung tiyan niya, kasi sobrang init. Pangalayo, pangalawa yon sa mga sign or symptoms na nakita ko sa kanya, and nag-decided na nga tayo dito. Decided! Hindi. Um, kidding aside, nag-decide na tayo dito na ipa-check siya sa clinic. O, diba? Ang ingay pa ng anak ko habang nagvo-voice over tayo. But anyway, ito na nga ang mga nangyari. Talagang hindi na nga siya nakatayo. Tapos, hindi na nawawala yung lagnat niya. And, napacheck na natin siya. Suspected na siya as blood parasite. And then, may mga reseta na sa kanyang med, like antibiotic, um, may reseta sa kanyang vitamins, and um, dextrose um, powder. Nag-start na nga tayo sa kanya magpainom ng mga gamot. To be honest, guys, may nireseta naman yung clinic na antibiotic pero hindi yun ang ginamit ko. Iba po yung ginamit nating antibiotic sa kanya. Sinabayan lang natin ng mga herbs since alam naman natin na kung paano pataasin yung platelet niya dahil nag twenty counts na lang siya. Oo. Eh, saan nga ba nakukuha yung blood parasite, guys? Gra- grabe. Sa garapata, as in, napakalinis ko sa bahay. Alam nyo yan, sa labas at sa loob ng bahay. Pero hindi talaga pa rin natin maiiwasan yung mga ganitong pangyayari sa mga alaga natin. Kaya talaga dapat ready tayo sa pwedeng mangyari sa kanila. Kahit ano pa yan. Summer season talaga lumalabas yung mga garapata. May mga time na pumapasok pa sa bahay namin. Ganun siya kalupit. And ni-next guard ko na sila at lahat, pero tinamaan pa rin. Kaya ngayon ko lang talaga masasabi na kahit na complete vaccine yung alaga nyo, malinis kayo sa bahay, dinideworm nyo sila, updated, and updated din yung mga anti-tick and flea nila. May mga times talaga na may mga gantong pangyayari. And after ko sa kanyang patake ng mga med niya, yung antibiotic niya, and yung mga herbs, grabe. Guys, isang araw pa lang tumayo na siya at unti-unti na siyang kumain at uminom ng tubig ng sarili niya. Tignan nyo, halos hindi niya pa nga dyan magalaw yung mga legs niya at kamay niya. Pero lumalaban siya, kumakain siya at umiinom siya ng tubig. Ganun siya kalakas. At syempre, hindi natin papayagan na may mangyari sa alaga natin, kaya talagang lahat ng paraan ginawa natin. So, ang tanong ng lahat kung paano ko nga ba pinatake yung mga med niya, paano ko siya inalagaan, makikita nyo po sa last part ng video yung procedure kung paano ko po siya pinainom ng mga gamot. And take note guys, tignan nyo naman, sobrang laking tulong ng basang towel na nilalagay ko sa tummy niya kasi nga sobrang init niya at taas ng lagnat niya. And yeah, one day pa lang natin siya napapainom ng papaya extract, tawa-tawa extract, tumayo na siya agad. Yes, ganun ka-effective. Hindi ko sinasabing magiging effective din to sa mga alaga nyong dogs. At para sa mga nagtatanong kung pwede rin siya sa cats, yes. Once nabagsak yung platelet ng pusa at aso nyo, po pwede po ang papaya extract at tawa-tawa extract na ipainom sa kanila. Kitten man yan or adult man yan. Pusa man yan o aso. Buntis man yan or hindi. So, ganito ko lang po ginawa yung papaya extract. Huwag nyo pong ilalagay sa ref. eight hours lang po ang tinatagal niyan. Katasan nyo lang, dikdikin nyo lang, lagyan nyo ng brown sugar, ganon. And pinatake ko lang sa kanya kung, kung ilang M L yung antibiotic na iniinom niya, yun din yung M L na binigay ko na tawa-tawa and yung papaya extract, which is sa case ng dog ko ay three milliliters twice a day. Antibiotic, tawa-tawa, vitamins, and yung dextrose powder niya hindi mawawala, and yeah, the papaya extract. So yan guys, yung pinainom kong antibiotic sa kanya. Kung makikita nyo yung S M P Yakult, subok na kasi natin yan. Yan talaga yung ginagamit nating antibiotic sa mga cats and dog natin. Kaya hindi na natin pinainom yung antibiotic na reseta sa kanya ng vet. So same lang sa procedure ng antibiotic niya, three milliliters twice a day. Ganun din yung mga herbs extract. And tignan nyo naman, napakapait guys ng papaya extract, kaya nilalagyan natin ng brown sugar. Pwede nyo rin lagyan ng honey kung gusto nyo, honey yung ilagay nyo para hindi sila mapaitan. Habang pinapainom ko siya, natutuwa ako kasi tumitindig na siya as in. And then after ko siya painumin ng mga papaya extract and tawa-tawa extract, syempre yung kanyang dextrose powder, ganun din ang procedure na ginagawa ko sa kanya. Hope makatulong po itong video na ginawa natin para sa nagsasuffer sa mga dogs na merong blood parasite or suspected na may blood parasite. Sabayan nyo lang po yung mga gamot na bigay sa inyo ng kanilang mga clinic ng tawa-tawa and papaya extract. I'm sure magsusurvive yung alaga nyong dogs. One day ko pa lang siya pinainom ng antibiotic and tawa-tawa, papaya extract, kinabukasan Okay na siya. And the fourth day, the fifth day, kumakain na siya ng kusa at naglalakad na siya. Ganun ka-effective. And hindi ko sinasabing effective sa dogs ko, magiging effective din sa mga dogs nyo. Basta, ang pinaka-importante sa lahat guys, gawin natin lahat ng paraan mag-survive lang sila. Nasasama na namin siya ulit sa mga camping namin and super thank God talaga ako.